Nagpahimangno ng daan ang mga opisyal sa Barangay Kunil sa 14 ka mga stall owners sa Purok 5, 6, 7 o sa Purok 9 nga adunay pagahimuon nga road clearing operation sa lugar. Gani, sumala pa ni Kapitan Luciano Palma. Approved na sa mo ang balaod sa satellite market, Gikan sa City. Ipapadala na ng 3 tag-iyas tindahan, isda, gulay o karni nga muaris barangay kay gipadala pa ganin nila ang kapi sa balaod dito sa ka City gikan sa unang adlaw na mo padala hantod lima tagla na lima kadlaw adlaw gyud ni sipot sa barangay padahan na may sunod nga time lima gihapon kadlaw wala gihapon sunod nga lima kadlaw 15 kadlaw na mo hinuwat diri wala niingon ang city nga magpadala na may demolition team diha sa pizza disguise kaya di mag respeto ng mga tao diya si Iconel ang nagpahigayon sa clearing operation mao ang City Clearing Unit sa LGU, Barangay Peacekeeping Action Team kon BIPAT, ug mga tanod sa Kunil. Gipangkarga ang pipila sa mga baligya sa mga vendors sama sa gulay, prutas, isda, mga baligya nga kahoy, lakip na ang mga lamisa nga gibutngan sa mga produkto. Usa sa mga naapektuhan sa road clearing operation ang negosyante nga si Martin Bedico. Road clearing dili man dito sa ilya sa dalan na maligya. Kung ganun, amot, di, di ko masabtang ang akong kuan kay Walang matulog akong luha kay Naning kamot, naning, sa, sa totoo lang, kamot ka nga Pamaligya sa tinarong, ila kang buhat po ng yun na Man, Madam, akong hilak yun, tulog yun akong luha kay Pag yun ko ilang pangibuhian kinilang Kaya ila bang, ila bang buskagol? Hindi <laughs> na ako mga sakit ka akong lugar. Ya, wala ko kuy pagbuyan kini last tapos babalan pa ko na batok pa Samtang, sumala ni Kapitan Luciano Palma, anaa sa Barangay Hall ang tanang produkto nga nakumpiska sa clearing team kagahapon, Setyembre 26. Sa tanang lumulupyo sa Barangay Conel, ilaban na ilabi na sa nabiktima sa demolition team sa city. are Arena mo dire sa Barangay Conel, a Barangay Hall, kay na diri mi sa inyo katong istoryahan ng gamay diferensya. Walay problema sa kalibutan nga di masulbad kung sulba istoryahon sa hinay kayo nga istorya. Naghangyo usab si Kapitan Palma sa mga vendors nga muadto sa Barangay Hall aron masabutan ang insaktong pamaagi nga sila maplastar sa satellite market kung asa usab sila maninda o dili sa daplin sa kalsada. Kahibaluan, base sa Ordinance Number no. 1 Series of 2023, gitukod ang satellite market sa naisgutang barangay aron matagbo ang mga panginahanglanon sa mga residente sa mas barato nga presyo o aron sab ang mga lumulupyo sa lugar dili na muadto pa sa ubang dapit aron mamalit og mga pagkaon. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enami Mugpun, sa Brigada News, Jensen, Brigada News.